Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga na po pinapabora ng N B A ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naghahanda na nga na po ang mga bagong players ng Los Angeles Lakers. Sa pagsisimula nga po mga katrops ng pagdepensa ng Boston Celtics ng kanilang kampyonato, ay napakalaki na nga po agad ng expectation sa kanila ng mga fans at maging ng mga N B A analyst. Ngunit sa kabila nga po niyan ay wala pa rin naman nga po sa kanilang tiwala ang mismong liga pagdating sa pagbubuhat ng kanilang kita at viewership. Sa katunayan, kahit man nga po silang itinuturing bilang kampiyon at team to beat next season, ay napakadali lamang nga po silang tinalo ngayon ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Kung ang Lakers at G S W nga po ay merong thirty-nine games at thirty-six games na ipapalabas sa national television, ang Celtics nga po ay meron lamang thirty-four games dito. Tinalo pa nga po sila ngayon ng team na hindi man lang nakapasok sa playoffs last season, kagaya ng Warriors at ang team na maagang nahulog sa first round, katulad ng Lakers. Sa madaling salita, kahit gaano man nga po kalakas ang lineup ngayon ng Boston Celtics, ay hindi pa rin nga po nila napapantayan ang kasikatan ngayon ng Golden State Warriors at maging ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naghahanda na nga na po ang mga bagong players ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops pagkatapos ng Olympics na pinangunahan ng dalawang Lakers superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, ay oras na rin naman nga po para magpakitang gilas ang iba pang mga player ng Lakers ngayong off-season. Sa katunayan, tuluyan na rin naman nga pong bumalik at nag-iensayo ngayon sa pasilidad ng Lakers ang kanilang mga players, lalong-lalo na ang kanilang mga rookies sa pangunguna nila Dalton Knecht at Bronny James. Sumabak na rin naman nga po dito ang iba pa nilang mga manlalaro, kagaya na lamang nila Christian Wood, Max Christie, Cam Reddish at maging si Austin Reaves. Bali dito ay pinagtuunan nga po nila ng pansin ang pagpapalakas ng kanilang pangangatawan sa pamamagitan ng pagbubuhat ng weights. Bukod rin nga po dyan ay nagkaroon rin naman nga po sila dito ng mga individual workout, kagaya na lamang ng shooting drills upang sa ganon ay magkaroon sila ng mga desenteng tira sa mga gagawing play ng kanilang bagong head coach na si J J Redick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.